Annyeong, Becky! Good afternoon. Kagigising lang ni Becky. At Christmas na pala mamaya. <laughs> Ayan, hindi pa ako papunta ng work. Pero may kukunin muna tayong regalo mula sa Mondrian Hotel. Nandito na ako sa may apartment. Ang lamig! Kung naalala nyo yung vlog namin nung last birthday ko, nag-check-in kami ni Bibi Kapudi doon ng one night. Birthday gift naman sa akin yun ng manager, main manager ng uh, Mondrian Hotel. So walking distance lang naman sa bahay, kaya malapit lang. Ito. And this time naman, Christmas cake naman ang regalo ng boss sa atin ng Mondrian. Ang init ng araw pero sobrang lamig. Tingnan nyo yung park. Oh. Kahit mainit yung sikat ng araw, yung mga yelo hindi natutunaw. Kailangan na natin magmadali. Papasok pa si Becky. Ah, walang Christmas Christmas pag nasa ibang bansa. Lalo dito sa Korea. Parang hindi lang sineselebrate yung Christmas. Normal holidays lang. Ayan, wala pang five minutes. Nandito na agad tayo sa Mondrian Hotel. Ang ganda ng lobby dito. Papakita ko sa inyo mga Becky. Ah, nasa ayan, lobby. Wait lang. Pakita ko sa inyo yung lobby. Ayan, may mall. Tapos may ganyan. May pa-park. Outfit check. Sarat. Puntahan natin agad yung goal. Dito yung buffet restaurant nila. Ganda na lobby, di ba? Ayan. Excuse me, where, where can I pick this? The cake?
아, you ordered the white Christmas dinner?
Yeah.
Oh,
So, ayan na.
네, 하나만.
Check nila.
저기 앞에 잠시만 앉아 계시면 제가 도와드리겠습니다.
Hmm, di ba? Bongga, Shala. Five-star hotel to mga Becky. Actually, nasa second floor yung lobby nila. Ano lang to? Ground floor. Yung sa second floor. I think ito yung Christmas cake nila. Ayan. Ayan yung mga other cakes. May mga pa-gold. Ayan na, Becky, ang ating cake. 감사합니다. 네. 감사합니다. 네. Got it. Ayan ang cake natin. Bye-bye na, Mondrian.
Yun na. Ang ganda ng cake. Alam niyo kung magkano yun? Diyos ko, almost two thousand pesos. Parang fifty thousand, fifty thousand Korean won for this cake. Laki! Siyempre nakakahiya. Doon natin bubuksan sa bahay kung yung kaninang pinakita ko talaga yung cake. Ang laki niya, oh. Ayan, from Mondrian Delhi. Ayan, dito tayo sa bahay mga Becky. Bahay na. At let's see kung anong itsura ng cake. May oras pa naman bago pumasok. Kaya unboxing muna natin tong cake. Pagod. Gusto ko maglakad, baka malate kasi ako. So, ayan, meron sabi ilang candle yan. May kutsilyo. Wow. Box pa lang. Alam mo, mahalin na. Ano, buksan to. Ayun nga, ganun nga siya. Yung Christmas tree na white. Wow. Ah, ang bigat. Ay, shit, sira yung star. Bay. <laughs> Nasira yung ano niya, star. Saan ba nakadikit to? Ito yata. Ayan, nasira pa tuloy yung star niya. Ayan siya. Ang bigat. Taran! Ayun lang. Merry Christmas mga Becky. Love, love. Annyeong. Thank you, Mondrian Hotel. Love, love.